Hello, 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 good morning! Maglalaro ang mga bata ng pabitin. Pamilyar ba kayo dito sa pabitin? Nung tayo ay mga bata, talagang usong-uso to pag may birthday. Hanggang ngayon naman meron pa rin naman, hindi pa rin naman nawawala ang pabitin. Dahil ang mga bata ay nagiging masaya dito. Kahit na ano-ano, iba't iba ang mga premyo, napakasaya na nila. Sobrang saya nila. May nakikita silang ganito, super saya na nila talaga. Pinapauna nga ang mga bata bago daw ang mga malalaki. Kasi pag ang malalaki na ang kumuha, lahat yan wala na. Kaya mga maliliit munang mga bata ang pupunta at kukuha, mag-aabot dyan. Iba't iba yan. May mga candy, chichirya, tinapay, meron din yatang bente, ganon. O, di ba? Nagiging masaya ang mga bata. Kayo ba nung bata kayo, na-try nyo na rin to? Na-try nyo na rin bang mag bi-, ah, kumuha dyan sa mga ganyan, sa pabitin na yan? Ako talaga, gustong-gusto ko. Nung bata pa talaga ako, gustong-gusto ko na yan. Noon pa yan, kada may birthday, o, di ba? To, may nagkasakitan na ata dyan. Kaya binoice over ko. Maganda nga sana hindi siya i-voice over kasi mas maaano mo talaga, mas maririnig mo yung mga happy moment ng mga bata na yung masaya nila talaga na nag-enjoy sila kung ano yung nakuha nila.